Okay. So, andito na kami ni Bro John Pax sa papunta sa malapit sa next checkpoint. Yung Tabok na lagpasan na namin kanina. Hindi na lang ako nakapag-vlog dun. Pero dumire-diretso kami, naghanap kami ng ang daming ano, lumilipad na mga anay. Eh dito na kami umabot malapit sa next checkpoint na waiting shed. Ayan. Ito yung mga motor namin sa harap para kita pa rin namin.
I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were always gonna last. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast?
Okay, so andito na kami sa ano, Mayoyao. So yung Majojaw, yun nga yung uh, pinakasalita dito o tawag dito ng mga lokal is Majojaw. So yun yung term nila. And so magpipicture lang muna kami dito ni John Pax. Pagkatapos pagyari magpicture, kain na kami kasi hindi pa kami tatanghalian. So maghanap na lang kami dito ng kakainan namin. Ayun. Tapos baka dumiretso din kami dun sa kasunod na checkpoint dun sa Paracelis, tsaka daw Tabok. Titingnan pa namin kung kakayanin. Pero ano pa lang, three pa lang naman. Maaga pa. Makakapag ano pa kami ng isa or dalawang checkpoint nito. Picture muna tayo. Tapos ka na ba?
Sakto oh. Ano kaya yan? Tradisyon nila. Sakto. Tradisyon yata nila yun.
Tarantado.
<laughs> Sasayaw sila. <laughs> Hindi ko na natanong kung ano ibig sabihin nun eh. Ano to?
Ano ka bigay ni Jim?
Chinese food, no? Japanese ba? Mm. So, wala pa kami makita ang kakainan. Kaya ginawa namin ni John Pax, huminto muna kami dito sa may ano, as usual, waiting shed. Paborito namin hintuan. <laughs> So, kakain muna kami nito. Pampalipas, ano muna. Panglipas gutom lang muna. Pagkain ng mahihirap. Lace lang. Ayan, lace. <laughs> Hindi. Ano to? Pabaon to nila boss. Si Shipa. Tapos may burger si John Pax. Bibigay na lang daw niya sa akin lahat. Sabi niya kanina. Ha? Bibigay mo na lang sa akin lahat yung burger?
Oo nga, binigyan mo kalahati tapos ito bibigay ko sa'yo.
<laughs>
Buo.
Ayan, kain muna kami dito. Wala, di ba kami tatanghalian?
Mm. Okay. Nakain din. Hmm. Kanina ka pa gustong gustong kainin eh.
Ano naglalakong taho dito, no?
Sipag nun.
Okay. Mag-aalas singko na ng hapon. Ayan, paalis na kami dito sa kung saan kami nagpahinga na waiting shed. So, diretso tayo dun sa next checkpoint. Ewan ko lang kung abutin pa yung tapok. Pero mukhang alanganin na kami kasi madilim na. Madilim na nito kasi five. Tapos ilang oras pa yung biyahe papunta doon sa uh, Paracelis ba? Tama ba? Ayun. Maambot-ambot pa. Kaya tara na. Maabutan pa kami dito. Mga two hours pa mahigit papunta dun sa next checkpoint. Ayun naman yung gilid kasi. Ayun o. Halos nagmumukhang pag na siya dahil sa ambon-ambon na eto, nag-uumpisa na na to.
Okay, ang oras natin is magse seven na halos. So, kanina naputol yung vlog na natin ng may isang oras. Dahil nung kaninang mga five thirty, may nahintuan kami na isang restaurant dito sa may Aguinaldo na part nitong uh, Benguet pa rin ba kaya to, bro? <laughs> Oh, Ifugao, Ifugao, ayan, sabi ni John Fox. So, ayan. Hindi ko na mapigilan yung antok. Sobrang antok na antok ako kaya natulog na ako dun. Ayun, may one hour akong nakatulog dun. Kaya, ayan, five thirty kanina, tapos ngayon six, magsi seven na. Ayan, ngayon pa lang ulit kami nakabiyahe. Wala, mahirap kasing bumiyahe ng talagang sobrang ano. Nag-aano na ako, nag-o-auto pilot na ako kanina. Nahirapan akong ano, baka mamaya madisgrasya pa ako, pa ako. Eh, ayun, kaya minabuti namin na magpahinga na lang muna ako dun sa isang ano kanina, isang restaurant kanina or canteen, ganun. Eh, tuloy na ulit tayo sa biyahe. So, nasa isang oras pa siguro tong biyahe na to. Or mahigit ganun.
Hello, Liza. How do you do? I'm writing you a letter. I hope it reaches you. I know it's been a long time since you heard from me. I'm still kicking round here in Tennessee.
Sayang, ganda pa naman ng iba namin mga dinaanan kanina hanggang ngayon. Yun dun pa lang sa may Aguinaldo, nung pag-aari dun, paglagpas namin dun sa may tinulugan ko na uh, restaurant. Kaya lang, hindi na natin naipakita kasi inabutan na ng dilim. Pero ganun talaga, safety first. Kaya, ayan, hindi na natin naipakita yung itsura nitong mga ano, sumunod na dadaanan nating mga kabayanan o mga barangay. Kanina open field. Ngayon, mga kabahayan naman yung part na to. Pero kahit madilim, nakikita namin kahit paano kami na namin yung itsura. Kaya nga lang, wala na, gabi na. Kaya kinukwento na lang namin kung ano yung mga nakikita namin sa daan na to. Pero kung umaga yan, tsak na maliwanag, maganda. Mas maganda yung makikita niyo.
Well, flip the page, give it some more, getting out of my way.
Okay. So, andito na kami sa Paracelis. Ito na yung pinaka-munisipyo. Mukhang ginagawa yung munisipyo na to. Parang nire-renovate siya. Ayun.
Hindi mo nga alam kung ano nasa kaliwa tsaka nasa kanan eh.
Ang dilim eh. Wala lang yung ilaw eh. Grabe. Yan. So, tapos na kaming magpicture dito. Ngayon, nahanap na kami ng kainan namin dito para makapaghapunan na kami ngayon ni John Pax. May mga nadaan na kami dito sa paligid lang nitong ano, munisipyo nitong Paracelis. Yun. Bulalong baboy po to? Baka. Baka po, no? Kaya rin ang napakahabang biyahe.
Sarap.
Bakbakan eh. <laughs> Magmimilaga. Ay, magbubulalong ano kami. Baka. Para makahigop po ng sabaw, tay. <laughs> Grabe yung laman, bro.
Sulit to.
Mm. Mm. Okay. So, eto kami ni John Pax. Didiretso na namin yung biyahe. So, plano namin ngayon, ididiretso na namin dun sa Tabuk. Kasi uh, mga one hour mahigit na lang pala, Tabuk na. Kaya maaga-aga pa naman kasi nine pa lang naman. So, kaya pa namin diretsuhin to. Eh, madilim nga lang. Pero okay lang yan. Tuloy tayo sa biyahe. Ingat-ingat lang kami ni John Pax dito. Napakaraming nagtatawirang aso. Bigla na lang lumilitaw eh. Oh. Uy. Ay, lipat ng linya. May kasalubong ka. <laughs> Hindi itong ano, kakasalubong ko. Hindi pa bumabalik sa linya, nakasalubong na ako. Paano pang bumalik? <laughs> Gusto pa yata ako umiwas sa kanya. Yun lang yun. Mahirap sa mga probinsya. Yung mga kabataan na nag-aaral pa lang ng motor.
Akyat ulit tayo. Akyat baba, akyat baba. Ang ganda rin ng mga kalsada dito, no? Yung iba lang, walang ilaw. Ito, aspalto.
Wala naman.
Wala naman. Lakas ng kalampag eh.
Nakagulat ako eh. Biglang merong...
Nagulat din ako sa'yo eh.
Wala, kaya naman ipreno ko pa.
Biyak yung kalsada, no? Buti all goods.
Wala.
<laughs> Buti di na bengkong. Ingat na lang, ingat na lang. Baka may biyak na naman tayong madaanan. Biyak na kalsada. Baka sa susunod dyan, baka bengkong na nga abutin natin dyan. Magandang maganda, tapos biglang may biyak. Magandang maganda daan, no? Ayan pa, oh. Yung mga biyak-biyak dun. Okay. So, andito na kami ni Bro John Pax sa papunta sa malapit sa next checkpoint. Yung tabok na lagpasan na namin kanina. Hindi na lang ako nakapag-vlog dun. Pero dumire-diretso kami, naghanap kami ng ang daming ano, lumilipad na mga anay. Ayun, naghanap kami nung matutulugan. Eh dito na kami umabot malapit sa next checkpoint. Sa may Conner town hall. Ilang uh, kilometers na lang. Mga kulang twenty na lang yata yun. Pero dito kami nakakita ng matutulugan na waiting shed. Ayan. Ito yung mga motor namin sa harap. Para kita pa rin namin. Ayan. So dito kami matutulog ngayon.
Dito na tayo magpapaumaga. Alas dose na rin. Kaya pahinga na kami. So yun. Ay nako. Kapagod. Ang daming ano talaga.
Walang ilaw yan.
Gamo-gamo no.
Diba?
Ano, goods ka na dyan? Eh, Hammock Gaming. Ayan. Diyan na nagtali si John Pax sa may mga ano ng bubong. Ako dito lang ako sa ano, sa mismong parang lamesa na to. Okay na ako dito, goods na ako dito. So ako may higa. So ayun, kita-kita na lang tayo bukas. Pahinga na, tulog na. Para maaga din bukas magising. Maaga din makabiyahe ulit bukas. Sana, maaga. <laughs> Ano bro? Sana.
Kailangan lang naman natin makatulog ng mahaba-haba ngayon, ano ba?
Makabawi man lang.
Oo.
Sobrang puyat talaga ano. Sa tinok. Ayun. Tulog na. Good night na guys. Pahinga na kami.
Babus!
Ay, nako.
Beneath the shadows of this quiet town, I see you there, your feathers on the ground. Your eyes are heavy with the weight of the world, lost in a life you never could unfurl. Even if you never flown before, you can take a chance and try once more.
Sa pagpapatuloy ng ating Cordillera Loop Adventure Tour Level two. Ito. Ang pangatlong araw namin. Tama ba pangatlong araw, bro?
Ah.
Medyo malat pa rin ako ah. Pasensya na, medyo malat pa rin. Ito, nagbebenta na kami dito ng mga damit namin. Nagtsatsyanggi na kami dito.
Wala nang panggasolina.
Wala na kami panggas. <laughs> Ayan. Binibenta na. Hindi. Binibilad namin sa init kasi panay ulan nga yung mga nadadaanan namin. Kaya ngayon, ayan, para matuyo-tuyo. Medyo basa eh. Para matuyo-tuyo, binibilad namin dito yung mga damit namin ni John Pax. Ayan, dito nga pala kami natulog sa ano na to. Sa waiting shed na to. Kagabi. Tapos, di namin alam, may mga una na palang mga natutulog dito. So, nakitulog na lang pala kami dito talaga kagabi. Na literal. Ano bro?
Kaya pala walang aso rito eh.
Kaya pala walang aso dito. Eto, papakita ko sa inyo kung sino mga unang natutulog pala dito.
Tatakbo.
Ayan oh. Nakikita nyo ba yan?
May mga pangalan in memory. Ito yung part, yung isa na to. Tapos ito, mukhang bata dito. May cross. Tapos ayun pa, meron din dito. Ito pa yung ibang mga nicho. Ayan. Tapos hindi ko alam kung hanggang dun yung ano nito. Sementeryo pala to. So, sa pagod namin kagabi, hindi na namin inaano kung anong lugar to. Pero sa bagay, wala namang problema dyan sa mga yan. So, ayun. Dito pala kami sa may harap mismo ng sementeryo. Nakatulog. Dito nga sa waiting shed na to. Ayan. So, seven. Ako nagising mga ganun or magse seven. Pero okay naman. Mas mahaba yung naging tulog natin dito. Mas uh, nakapagpahinga kami ng matagal ni John Pax. Hanap lang muna kami ni John Pax ngayon ng kakainan namin para makapag-almusal na kami. Ang ganda ng kalsada dito sa ano, sa parte na to na papunta ng ano, next checkpoint. Nakalimutan ko tuloy ano pangalan ng next checkpoint. Nakalimutan ko na naman. Ayan, basta yan, nakasulat na yan. Ayan, so doon kami papunta ngayon. Pero ilang kilometers na lang yan. Kagabi yung dinadaanan namin, feeling namin ni John Pax nasa gitna ng kabundukan yung kalsada. Hindi sa gilid ng bundok. Kagaya nito. Ayan, ano. Maganda rin ang kalsada dito. Mula dun sa Mayoyao hanggang papunta dito. Ang gaganda ng mga kalsada nila. Ang ganda rin ng mga tanawin. Wala Bridge. Ang ganda ng mga ilog dito na dadaanan namin. Nakadalawang tulay na kaming nadaanan eh. Pero ang ganda ng mga ilog. Marami palang ilog dito na pwedeng paliguan. Kaya lang kakain muna kami. Total wala pa kaming ligo, baka mamaya maghanap din kami ng papaliguan namin ni John Pax. Eto pa, meron pa dito ng napaka anong tulay. Isa pang napakahabang tulay eh. Yun. May ilog din sa baba. Kaya lang dito kami sa kanan. Ito na pala yung ano, Conner Apayao Municipal Hall. Ito na yung checkpoint.
Ginagawa din. Pinapaganda. Parang yung kahapon sa ano, sa isang dinaanan namin na checkpoint. Paracelis. Hindi ko alam kung pinapaganda to o bago. Pero parang bago siya. Ayun o. On this site will rise the new Conner Municipal Hall. Yun o, ground breaking ceremony. Wednesday, October twenty-one, ay twenty-seven, twenty twenty-one. Ah, eh bakit October twenty-seven, twenty twenty-one pa? Ano? Ewan ko, basta parang ano siya, parang bago. Kung di man bago, baka nga nire-renovate lang to. Nire-renovate. Ganda, yung city nila. Andito na kami sa ano, kainan. Hindi kalayuan dito sa Conner Town Hall. So, eto yung Conner Town Hall. Pumunta na kami dito sa gilid, tapos may kainan na dito. Ayun, ito pala yung batil patang nila. Ang dami ng laman, no? May pusit, may lechong kawali. Hindi ko lang alam kung ano yung parang giniling na to. Kung karne ba siya. O parang karne. Tapos itlog. Sarap, bro.
Tama nga lasa.
Okay, andito na tayo sa may gawing baba. Dito sa kanan natin, ang lawak na maisan. Kaya rin namin magpalipad ng drone. Tignan nyo naman kung gaano kaano yung ulan dun. Namumuti yung mga kabundukan, no? Ayun. Dito, umuulan na rin. Silong muna kami dito. Ayun. Eh, kalaban ng mga ano, ano, mga farmer. Nagutom pa rin kami ng ulan. Uy, lakas kasi ng hangin kanina dun. <laughs> Magpasa. <laughs> Wala siguro preno, kaya siya pinreno ni Kuya.